Tinanim akong sibuyas. So, itry ko to kung aano ba siya, uobra. Same as usual, ilalagay ko muna siya dito sa loob. Ilalabas ko lang siya pag ano na yung sure na talaga ang panahon. <laughs> Ay, sana tutubo ka, ano. Ito na yung sibuyas ko, guys. Uh, four days ago. Four days ago na siya. O, at tumaas na siya. So, okay lang pala. Pwede pala siya dito. So, nilagyan ko lang siya ng ano, plastic. Tas may box siya. Kasi nasa loob pa, nasa loob ko pa ito nilagay. Hmm. Plastic para hindi siya magbasa doon pag magano ko. Tas yan. Yan o, may ano na siya na natubo na siya kahit pa paano. Four days. So, update more pag ano na mga ilang linggo. Guys, ito na guys. Humaba na siya guys. Pero nasa loob pa rin. Buti na lang hindi ko pa talaga nilabas kasi look. Sa labas nag-snow ulit oh. Nag-snow. O M G, nag-snow na naman siya. Ito na guys, pang ano na to, um, fourteen days. Pwede na, pwede na makuhaanan.